Mula pa noong mga araw ng Batibot, marami na siyang napasaya sa pamamagitan ng kanyang mga nakakatawang komposisyon ng musika at madalas siyang napapanood sa mga teleserye at pelikula.
Once and for all, hindi ko ka
Ngunit maaaring nagbago na ang lahat. Siya ay na-diagnose na may chronic obstructive pulmonary disorder, C O P D, diabetes, congestive heart failure, at iba pang mga karamdaman. Sa paglipas ng mga taon, unti-unting lumala ang kanyang kalusugan at nabawasan ang kanyang mga raket at oportunidad sa trabaho. Lalong lumala ang sitwasyon nang dumating ang pandemya, hanggang sa halos mawalan na siya ng trabaho. Dalawang beses siyang nagkaroon ng pneumonia, at lalong bumilis ang paghina ng kanyang katawan, noong nakaraang Mayo, matapos ang tatlong araw ng tuloy-tuloy na pagsusuka, nalagay siya sa matinding panganib ng atake sa puso, stroke, o seizure. Siya ay inilipad patungong Negros Occidental, dahil kung sumakay siya ng komersyal na eroplano ay baka hindi na siya umabot ng buhay, at agad dinala sa I C U, kung saan siya ay nagdurusa sa multiple organ failure. Pumanaw na si Kuya Dwight Gaston kanina lamang. Para sa marami sa atin na lumaki kasama ang Batibot, hindi lang siya isang artista, isa siyang tunay na kuya, isang guro, kaibigan, at inspirasyon. Noong nagkaroon ako ng pagkakataong magdirect ng Batibot mahigit isang dekada na ang nakalilipas, isa sa mga simpleng pangarap ko ay makatrabaho ang mga aktor na kinalakihan ko. Hindi ko man nakatrabaho noon ang karamihan, nagkaroon ako ng bihirang pagkakataon noong twenty twenty-two, sa Bativote Campaign, na idirect mismo si Kuya Dwight sa isang parody ng Blue's Clues na may halong komentaryong politikal. Madali lang ang shoot namin noon, pero mas matagal pa yata kaming nagkwentuhan tungkol sa politika, sa musika, at sa buhay. Musikero rin kasi siya, at napag-usapan pa namin noon ang yumaong John Lap ito, na pumanaw ilang araw bago ang aming shoot. Pagkatapos ng project, nagkakausap pa rin kami paminsan-minsan sa Facebook, minsan sa mensahe, minsan sa comments, madalas tungkol pa rin sa politika. Hanggang ilang araw lang ang nakalipas, aktibo pa siya, matapang, palaban, at puno ng paninindigan, at ganito ko siya gustong alalahanin, si Kuya Dwight, ang matapang, matalino, at mapagmahal na kuya ng Batibot, at ng bayan. Maraming salamat, Kuya Dwight, sa kabataan, inspirasyon, at tapang na ibinahagi mo sa amin. Magkita na rin po kayo ni na Tita Rose at Kuya Junex, at sana, pakibati rin ang mama ko pag nagkita kayo dyan sa itaas. Paalam, Kuya Dwight, at maraming, maraming salamat.